Yan, ipon ni Vincent simula January hanggang October. Ayan.
400 to ah.
2.5.
2.5.
<laughs> Kulang pambili ng bike. <laughs> Ayan, nag-ipon siya.
Pero, kulang pambili na bike, pero, Binilan.
Ayan, Nag-ipon siya, guys. Andun kay Papa mo yung ano.
Ah, okay.
Ayan, nag-ipon siya. Kailangan, guys, yung mga anak natin, sanay nating mag-ipon ng pera para pag malaki na, pag lumaki na sila, masanay silang mag-ipon. Hindi yung gastos ng gastos. Ayan, guys, oh.
Yan, pag may natitira
O, babot din ng 2,000 higit. Ayan, guys.